Ay nako. Pahirapan na naman mga ka-agri. Pahirapan na naman magpapasok ng tubig. Grabe. Hirap umakyat ng tubig. Ito yung buhay ng mga farmer oh. Talaga. Para-paraan. Para makapagpatubig. Ito mga ka-agri ang buhay namin. Gagawa mo ng paraan para matubigan mo yung palay mo, bukid mo. Ayun oh. Ka-agri, may pumapasok naman na. Hmm. Ito paano? Baka sakali. Hanggang mamayang gabi yan, matubigan na. Ayun oh, natuyuan eh. Kailangan kasi may tubig. Para makuan. Para madurog ng makina. Yung mga ka-agri ninyo. Walang katubig-tubig oh. Ngayon pa lang pumapasok. Ay, kahirap. Kalahating araw kong ginawa yan. Para umakyat lang ang tubig mga ka-agri. Talagang ito talaga yung buhay ng mga farmer oh. Rice farmer. Para-paraan. Okay po mga ka-agri, salamat po. Thank you, thank you.